Dahil mainit sa loob ng van, sa may bintana yan, nagsanggan ako ng payo. Ay, no, di ako malilom na, hindi na ako mainit. Hindi na, tapos na kaming kumain. Saan ba tayo lumusot? <laughs> Ayan.
Teka, mag-sandali lang.
May uwi na kami. Ha?
Maliligo tayo sa dagat.
Sabi, kung maliligo, di na ako magpipreno din eh.
Wow!
Diretso na.
Diretso mo na.
Wawa naman, hindi ba natikman ng pensyon?
Wala pang pensyon.
Wala pang pensyon dahil kuya. <laughs>
Pa naman.
Wala pang pensyon na nanay.
Di pa daw nakatik yun ng pensyon eh.
<laughs>
Ay kung lahat tayo nandun na, ay di walang nakinabang.
Ay, hindi ka marunong lumangoy eh. <laughs> Kami marunong, hindi kami.
Oo nga.
<laughs>
So, ayan yung pong apoy. Yan, ay apoy.
Tayo mo. Tayo mo yung panty. Eh, tayo mo na nga yung panty.
Yung bakasyon, ibig sabihin malakas yung ano.
Tapos ilagay mo yung
Oo.
Pag-init. Malakas yung
sa loob mo ng pwede ka.
Uwi na kami. Mainit eh. Sobrang init. Kaya maano yun.
Pasok mo yung, yung ano, yung mabigat doon sa loob ng van.
Uwi na kami. Ayan, ganda ng kalsada.
Tingnan mo.
It's your turn.
<laughs> Ayan, pauwi na kami, pauwi na. Ayan, ang ganda ng view.
Open mo na lahat.
<laughs>
Ano, maganda ka na
Ang ganda nito.
Kasi Ayun na po.
Kitang-kita yun. Kaya pag halimbawa may bagyo lang, wala kang
Dito agad ang ano, sentro, no? Basta
Ayun.
Oo, tingnan mo, airport. Parang port.
Ay, sa ano yun, sa Korea ni Tita, napapanood.
Ayan, ang laki ng apoy. Ayan. Kami dumaan muna din eh, sa isang dagat dito sa Lobo, Batangas. Ayan, ang ganda. Ang ganda pala dyan, oh. Linaw ng tubig. <laughs> Ay, ang nanay naligo. Ah, init.
Ayan yung pier. Yan yung ano, oh. Yung malaking company dito. Ayan, oh. Kita nyo yung ano, yung apoy. Ayan, oh. Diyan yung binubuga yung, ano nga tawag doon? Basta yung <laughs> binubuga ng malaking company dito ng ano, ng gas yata to. Ayan, dyan, no. Malaki. Laki ng apoy. Malaking company to. Ang dami naliligo. Ang si nanay naligo. Yan, dumaan muna kami dito sa dagat ng Lobo, Batangas. Yun yung Monte Maria, yun. Yan. Nanay naliligo. Ang ganda na, Mark. Ang ganda, ano? So, ayan, mga guys, shoutout po sa inyong lahat. Nadumamo na kami dito sa dagat ng Lobo, Batangas. So, ayun yung Monte Maria, yun. Mataas. So, ayan, marami dito panghilod. Sino may gusto? <laughs> Ito, malapad. Oh, ayan, malapad. Ang dami panghilod dito. Iba-ibang uri, iba-ibang hugis. Ayan. <laughs> May maliit. May malapad. Merong bilog. Ayan. <laughs> Iba-ibang laki, iba-ibang size, iba-ibang hugis. Ayan. Sinong gusto ng panghilod? Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Mega love shout out. Shout out po sa lahat. Ayan. <laughs> Wala na po akong iisa-isahin. Ang aking kapatid, si Kapanday, ay sumama. So, ayan. Sarap pala dito, oh. Mabato. Yung nanay na kasama namin naliligo. Ayun. Naligo muna nanay. So, ayan yung mga kasama namin. Ayan. Kami nagpapainit dito. <laughs> Tapos aircon yung sasakyan. Siya, lagot na. Yung iba nandun sa ibabaw. Ayun, nasa kubo. Ewan ko si Marco nasaan na. Ganda dito.
Be, picture mo nga akong isa.
Maganda, maganda. Ayun yung malaking company. Tahimik dito sa Lobo, Batangas.
Tay, halika na.
Ayan. Dito sa pier. Sabi kaya ba? Ako na lang palang tao din eh. Ano din eh pala mas malapit.
Kinakain.
Inaalagaan yan.
Ay, nandiyan ang apoy.
Nilalagyan ng bato-bato para hindi sila mamahal.
Ilalagay mo to sa ano, aquarium. Lagay mo kay Papa mo.
Dati nga nag-swimming kami doon sa Pantalagan, sa Talagan.
Naikot mo kasi yan. Nag-ikot yan doon. Ayan o. Apoy. Tawag ka ng bumbero.
Naiwan namin starfish doon.
Ayun, oo nga.
Tumawag ka ng bumbero.
Yan po yung malaking company dito. Company nga na ano to, Mark?
Ha?
Ayan. Product Lendy. Making our world more product. Product.
Hindi, una ko na pala alam sa ano na ano.
Lendy. Lendy pala to, Lendy. Yan yung apoy, oh.
Marami na pupunta ron eh. Kaya taga rito lang pupunta.
Dito, dito na ginagawa yung ano, unleaded.
Ah, dito ginagawa yung mga unleaded. Mga gasolina.
Hmm.
Ah, kaya pala ganyan.
Ginagano na.
May malaking apoy.
Uh, nagmi-mix-mix na din.
Ayan.
Pinag-hiwalay na. Ang diesel. Eh, pagdating dun sa market, dito na lang.
Yan yung malaking ano. Dito sa company.
Daming, daming proseso yan.
Yan, laki ng apoy. Yan yung mga ano. Laki ng company to ah. Wow, laki ng apoy.
Ito.
Paano pag naulan?
Ganyan din yung ano. Hindi na mm, bago pa makarating ang ulan yan, tuyo na.
Ah, hindi mamamatay. Agwa ng ano na. Init.
Bagyo pa.
Oo.
Pero alam ko, minimize nila yan.
Ha?
Minimize nila yung uh, pag may bagyo.
Ah.
Para hindi masyado basta makakita. Yung ano kasi ng purpose yung init. May bagyo, malamig. Medyo adjust yan nila.
Ah. Ayun. Ayun, yun, yun, yun. Laki. Mas malapit pala dito. Ayun. Taas.
Napakalaking company. Flammable. Yan, mga truck ng ano.
Mami,
Summit.
Chemicals Group.
Ang lawak, oh. No?
Kaya walang kabaybay.
Walang kabahay-bahay. Bawal nga dito ang bahay. Yan, may barko doon, oh. Ito na pala yung pinaka-pier. Hindi pa.
Ah, ito yun kanina. Grabe yung mga puro tubo lang yun.
Oo.
Sipsipin lang yung ano.
Ayan, oh.
Sa dati ko pinapunta.
Kaya bawal talaga ang sigarilyo dyan.
Kaya nga. Ibig sabihin, nandyan sa ilalim ang ano. Sila na. Oo. Mga tulugan sila.
Huli ka. Dahil mainit sa loob ng van, sa may bintana yan, nagsanggan ako ng payo. Ay, oh, di ako malilo na, hindi na ako mainit. So, ayan guys, tumigil po kami din sa fish pan yata to, oh. Ang dami. Sa fish pan. Ayan, sa Agoncillo ito, Agoncillo. Yan namin sasakyan. Ayan sila. Fish pan. Ang luwang pala dito, oh. Ang luwang ng fish pan. Ayan. Wala kaming dalang lambat. Sa kawil, saan yung nakapangawil? <laughs> Ayan. Ang luwang, oh. Ganun pala to. Pero ang dami ding ano, kalapati. Ang daming kalapati. Ang init. Kahit mainit, bumaba kami. Agoncillo to. Ayan, may nagagawa ng kalsada. Ayan, color green. Dito sa tabi. Color green. Pero doon sa malayo, malinaw. Ayan, ang luwang, oh. Hanggang doon sa dulo. Ayan, amoy na amoy fish. Ang luwang talaga, oh, Agoncillo. Dito pala talaga ang ano ng tilapia.
Pero hindi pwedeng bangka, no?
Ha?
Hindi siguro pwedeng bangka.
Ayan, dito tayo sa fish pan. Hello guys. Ganda dito. Tanungin,
Fish pan ba yan?
fish farm? Farm?
Fish pan?
Ha? Ano yata to talaga ng ano, tilapia, ano?
Fish farm.
Tilapia. Ayan, dito, dito kinukuha yung ano, tilapia. Ayan, ang dami ang luang. So, ayan, may nagagawa ng kalsada. Ay, mali. Yun yung tulay ng
Sige pala.
Bye-bye na sa inyo.
Salamat.
Ingat po. Mag-vlog ka pa din.
Ah. Yan, dito na kami bumaba ni Mark. May face mask ako at gawa ng alikabok. Dito na. Saan ba ka sasakay? Dito na. Ay, sa kabila pala.
Kami na tayo. Adi.
Ay, ari bus. Ano, nasa Cebu? Ay, Alfonso.
Tagaytay. Saan ba tayo? Doon kanina, di ba? Naka
Waiting kami dito na biyaheng Nasugbu. Yan, binaba na kami dito ng kapatid ko. Sakay na kami ng bus.